Hi guys! Magandang araw! Pumunta nga pala kami ni La Mama dito sa cemetery ng Tagkawayan, Quezon kung saan saan namin inilibing ang aming lolo at lola at ang aking pinsan na si Ate Erlene at ang aking pamangkin. So una muna namin pupuntahan dito ang aking pamangkin na si Rian kasi nga uh, birthday na ni Rian ngayong September ten, kaya pinasyalan na rin namin ni Mama. So dito mga nakalibing ang aking mga mahal na sa buhay. Bago nga ako umalis, nagpasya kami ni Mama na puntahan muna namin yung mga mahal namin sa buhay. Matagal na rin po kasi akong hindi nakakadalaw sa kanila at ngayon nga na lang ako nakauwi at nagkaroon ng panahon sa kanila pumunta. Nilinisan namin ang bawat puntod nila. Nakalimutan nga pala namin na bumili ng posporo sapagkat kandila nga palang pala ang binili ni Mama. So babalikan na lang namin si Rian mamaya ulit para tirikan namin ng kandila. So next na pupuntahan namin ay kung saan naman nakalibing yung Ate Arlene ko at si Lola Auring. Kasi matagal na rin ito ang dalawa na to na si Lola Auring ay tinuling, tinuring ko talaga na isang lola na biyanan ng Ate Arlene ko. Si Ate Arlene po ay pinsan ko, first cousin ko kasi yung nanay niya ay kapatid ni Mama. Sobrang close kaming magpinsan kasi uh, talagang siya na yung ate ko talaga na laging naging katuwang ko rin siya sa pag-aaral ko ng elementary at high school kasi pumupunta ako sa kanya, tinutulungan ko siya maglaba. Ayun nga, uh, papunta na rin nga kami nito ni Mama sa puntod ng aking lolo at lola. Nasa tuktok pala ng bundok yung ano ni Lola at ni Papay. Mamay at Papay kasi po ang tawag namin sa aming mga lolo. So, pagpunta namin dito, ang linis na guys, no. Uh, binalikan ko nga pala si Rian, tulad ng sinabi ko nga sa inyo, uh, nawala, wala kaming <laughs> dalang posporo. Kaya binalikan namin. Yun nga, uh, talagang nakakalungkot, no, na pag may mga mahal ka sa buhay na nawawala, parang halos alaala na lang lahat. After nga namin dito kay Ria, guys, ay ayun na nga, na tinirik ko na yung kandila kasi hindi ko nga natirikan kanina. So, uh, akit na rin kami papunta doon sa bundok kung saan nandun nga yung lolo at lola ko doon nakalibing. Ito pong sementeryo ay hindi po pantay. Ito po ay pabundok. So, nasa baba pa lang po kami. Kung tutuusin, nasa second floor, <laughs> second floor, hanggang fifth floor, nasa pinakang fifth floor. Yung lolo ko napakataas, taas ng bundok. Ayun, uh, dito kami muna pa lang kami sa pantayan. Kaya ang hirap sumindi ng kandila, kaya nahihirapan ako. Kaya ayun guys, samahan nyo kami papunta sa bundok ng ibabaw kung saan ang aking lolo ay nakalibing. Tara!
Guys, andito na tayo sa kabundukan. Nakikita nyo ba yan? Yan, nandito na tayo sa libingan ng aking lolo at lola. Titirik tayo ng kandila. After ko nga dito ay bibisitahin ko din si Ethan sa Del Gallego, Camarines Sur. Alam niyo po bang alas dose na alas dose tapat, inaandito kami ni Mama sa lugar na to. At ito na nga guys, pumunta nga kami ni Teresa, ang kanyang nanay, nanay ni Ethan, pumunta kami ng Del Gallego. Ayun lang guys, salamat. Thank you for watching.